So what's up mga guys, uh, ngayon uh, ako naman ang mag, mag ano maglabas ng pangarap o pangandoy sa aking sarili, no.
Okay.
So siyempre, simple lang ang aking pangarap mga guys. Ang pangarap ko lang mga guys na sana makakain lang kami ng tama at siyempre uh, makatulong sa kapwa nating mahihirap. At siyempre mga guys, uh, gusto ko rin uh, mag- matapos ang aking uh, nas- nasimulang bahay mga guys, no. So sana uh, biyayaan tayo ng may kapal. At sana mga guys, uh, <laughs> biyayaan tayo ng kapal ng mukha ni ano, Brownie.
Ano?
Mamigay ka naman ng kapal ng mukha, Brownie.
Buwang. Buwang.
<laughs> At siyempre mga guys, uh, gusto ko rin na uh, magkaroon ng mabuting uh, buhay mga guys. Hindi naman uh, hindi ako humiling na mayaman, yayaman. Ang gusto ko lang na yung katamtaman ng mga guys na makain sa tatlong beses ang araw mga guys, at makatulong tayo sa uh, pa, ba, uh, mga kapwa nating mahirap. Siyempre, yun ang una-una nating tulungan mga guys.
Ilaw mo to. Ah, mo to mo to.
At siyempre, itong channel na to mga guys, uh, suportahan niyo mga guys dahil <clears throat> naawa na ako na ipalitot yung Brownie mga guys.
Awa dem.
Gusto daw nilang magkamotor, yumaman eh. <laughs> Hindi naman lahat yumaman sa vlog mga guys, no? So siyempre tayo, hangga din tayo na maka maka ano, makasahod siyempre.
Uli na kinsa ka na lubi.
Yun ang inaasahan ng mga vlogger ngayon mga guys, na mat, uh, na ano na
Mabuhi pa ba ka no?
malampasan nila yung mga bawat pagsubok ng mga requirements na yan, na hindi basta-basta uh, malampasan yung mga requirements kasi napaka ano talaga, napakahigpit ni YouTube ngayon.
Pwede na.
So siyempre nandito tayo, isa na tayong uh, partnership ng ano uh, YouTube channel, no. Ma may sahod na tayo mga guys. So ito mga guys, ang pangarap ko lang mga guys, suportahan niyo po yung channel namin mga guys. At ang, ang channel namin mga guys ay isang uh, comedy channel, no? So, so siyempre kasama na yun ang mga buhay namin, yung mga pangarap namin dito sa uh, probinsya. So yun lang mga guys, yun ang pangarap ko, simpleng-simple lang mga guys, makatulong sa kapwa, makakain sa tatlong beses ng araw, at siyempre uh, magkaroon ng sariling bahay, ayan, magkaroon ng sasakyan, siyempre, yun, uh, motor, kahit motor lang sa akin mga guys, okay na sa akin yun.
Palito kay di man. Mamadji.
Pwede na.
So yung motor kasi, habal-habal yung motor ko, no? So gusto ko yung may service lang mga guys. So yun mga guys, yun lang aking pangarap mga guys, aking pangandoy in Bisaya mga guys.
Ah, namo to.
So si Brownie kasi naawaw kanina eh, mama daw eh.
Tablang Alex.
Si mama, si Brownie kasi mga guys, kaya mama pa yung pangarap niya mga guys kasi bata pa yan si Brownie mga guys eh.
Iniwan na guys.
Bata pa yan si Brownie, ano pa yan eh, two years old. Matanda lang tignan mga guys. <laughs>
Brown. Two years old.
<laughs> So siyempre mga guys, yun lang ang yun lang ang aming uh, ma-share namin ngayong video na mga guys kasi nahihiya na kami sa sa mga tao dito mga guys.
Emotional.
Ang daming nakatingin mga guys, ayan oh.
Putay.
Ayan oh, <laughs> ang dami. Hindi lang kami tatlo dito, eh, ang dami. Siyempre, ay, uh, yun lang, pasalamat tayo. Palito.
Yan tuloy pa. Balik-balik si Brownie kasi nahiya yan.
Hey, bye.
So, pasalamat tayo, Brownie. So, Brownie, ano masasabi mo, Brownie?
Bye.
Oh, Brownie, ano masasabi mo?
Ha?
Pasalamat tayo, ano masasabi mo?
Maraming salamat po.
Malamig.
Palito, palito.
Maraming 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 salamat po mga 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 guys na sinuportahan nyo kami at walang sawang
Tignan.
tingnan ang aming mga video.
Mga mukha.
Yun, kahit uh, unti-unti lang, kahit unti-unti lang yung views, na, na, patuloy pa rin.
Kahit si Brownie ang kapal ng mukha, Bye. Papatuloy pa rin kami guys kahit kunti lang yung views namin.
So mga guys, uh, kung ikaw ay uh, napasyal o na napanood mo itong video namin mga guys, kung hindi ka pa updated o sub, nakasubscribe sa aming YouTube channel, uh, please subscribe and,
Paki-like lang and share guys.
and hit the not notification bell at bell button.
The notification bell. Sa Brownie Joko man.
<laughs> Click the bell button.
Nahiya man.
Umiyak na si Brownie.
Wah.
Ang pinakapogi sa aming team. Brownie. So mga guys, thank you for watching mga guys and God bless.